Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala. At kung
Sa pagpapatuloy ng ating video ay noong dumayo nga ang Kalingap team kila Ate Veancy ay nagkaroon nga tayo ng isang Kalamansi Challenge Part two. Dahil noong nakaraang Kalamansi Challenge ay ito ay talaga namang nagtrending at nanood dito.
Maraming
Kaya naman marami din talaga ang nag-request na magkaroon sila ng part two at mas magkaroon sila ng mas matitinding questions para sa dalawa. Noong nakaraan nga ay nakita natin na nagkaiyakan na nga si Kalingap Edu at Veancy dahil sa mga personal na question na talagang naitanong sa kanila at kaya naman naiyak talaga si Veancy noong nakaraang vlog. Ngayong vlog naman ay mas marami pa talagang mabubunyag para sa dalawang ito at maraming mga secrets na talaga namang i-share din nila ngayon sa mga manonood at sa kanilang mga supporters.
C.
E D C. <laughs> Ano po? Ate na naman. Kasama pala yun. Um, totoo.
Uy!
Uy!
Ala! Amin po.
Ikaw,
<laughs>
Ikaw.
L C.
Blessings.
Uy, bless.
Uy! Blessings.
Totoo kasi dahil sa E D C ang raming nabiyayaan, no? Mga especially family ni Veancy, 'di ba? Mga reactors, 'di ba?
Reactors.
Mga ano yun?
Doktor Love, lalo.
<laughs> Si Doctor Love. Ah, maraming na-bless. Family niya, sila Angel, sila yung pati kaibigan niya.
Yung mga kalugar ni Veancy dito.
Ba't naman ko nito?
Hindi siya kasali sa usapan, sumasali.
Kanina, kanina pa siya galit sa iyo eh.
Kinilig ang lahat, ang kanilang mga supporters at mga manonood dahil sa mga sinabi nila na talaga namang words na magpapatunay sa tambalang E D C. Sabi ni Kalingap Edu na ito daw ay totoo dahil parang nagiging totoo na nga ang mga nangyayari, ang kanilang mga feelings sa isa't isa at makikita naman talaga natin at mapapansin ito sa mga kada vlog nila na parang hindi na lang ito para sa video at mukhang ito ay parang nagkakatotohanan na nga. Hindi naman nagpatalo si Ate Veancy dahil dinescribe niya ang word na E D C na isang blessing dahil para sa kanya ay blessing daw talaga na dumating ang E D C Love Team sa kanyang buhay, lalong-lalo na si Kalingap Edu. Ito ay nagbigay sa kanya ng maraming blessings at dahil dito ay gumagaan na ang kanilang pamumuhay kumpara noong dating wala pa ito.
Hinihintay nyo, mga viewers.
Yan na! Ay! May kakalamansi kaya?
Mas mahirap to. Ay.
<laughs> Okay guys, ito na yung Kalamansi Challenge.
Kalamansi, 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 kalamansi.
Mas mahirap, mas, mas personal.
Oo, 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 alam ka na naman.
Oo.
Kami na nag-uusap eh.
Okay, um, para kay ano muna, kay Veancy, ano? Veancy, sino yung una mong nakaklose sa Kalingap Angels?
Si Melka po.
Melka. Palakpakan natin si Melka. Napakabait ni Melks. How about sa K-Boys?
Si Kuya David.
Oh, lahat naman si David, no? David lahat.
Mabait talaga si David.
Ha? Oo, mabait. Oo. Saka ano siya, uh, kumbaga, ano, teacher kasi si David. Kaya marunong siya makisama sa mga mga bata at kumbaga ano siya, eh, nagbibigay rin siya ng advice, mga paalala sa mga Kalingap Angels natin. Okay, so
Ang unang part nga ng kanilang question sa unang part ng kanilang Kalamansi Challenge Part two ay medyo light pa nga dahil tinanong lamang sa kanila kung sino ba ang mga tao na talagang una nilang naging close sa Kalingap team. Sabi ni Veancy na si Ate Melka at Kuya David daw dahil ang mga taong ito ay talaga namang madaldal at madaling pakisamahan kumpara sa ibang tao. Kung alam natin at matatandaan na si Veancy ay talagang hindi nakikipag-usap dahil sobrang mahiyain nito dati. Ngayon nga buti ay medyo na-overcome na niya ang kanyang pagiging mahiyain dahil na rin sa tulong ng mga taong nakapaligid sa kanya, lalong-lalo na si Kalingap Edu. Kaya naman unti-unti na nating nakikita si Veancy na nakikipag-usap at nakikipaghalubilo sa ibang tao. Kaya naman mas lalo siyang minamahal ng kanyang mga supporters at mga fans dahil dito.
Kalingap Angels natin. Okay, so so Veancy, next question natin. Papayag ka ba na iba ang kalove team mo? <laughs> Tawa.
Hoy!
Ay!
Ang bilis ng sagot.
Grabe, ayaw.
Hindi na nagkalamansi.
Pero ano, depende pa rin po. Kay opo, kay Kuya Balok tas sa'yo Kuya Rab.
Depende sa... Ay, grabe.
Gusto niyo po. <chuckles>
Kayo, papayag ba kayo?
Hindi, hindi ako payag.
Ay, baka ito pumayag.
Hindi. Bakit? Ba't tuturo mo ako?
Hmm? Si Dan nga, nilapti mo sa iba eh.
Oy!
Ala!
Vibe! Yari, ibang issue na yan.
Huwag ka magbintang, tol. Huwag kang ganyan.
Kayong ganyan dalawa. Kayong ganyan dalawa. Oh!
Huwag kang ganyan.
Malaki kayo lalo.
Nagbibintang ka eh. Nagbibintang ka eh.
<laughs> Okay. Si Eds naman tanong natin, ikaw Eds, kung sakaling ilalove team ka sa iba, papayag ka ba? Halimbawa, si Kuya Bal. Alam mo si Kuya Bal, iba ang ano nun eh. Iba-ibang mga desisyon nun eh.
Kinilig talaga ang lahat ng manonood noong sinabi ni Veancy na hindi niya daw talaga gusto na iba ang kanyang makapartner o maka-love team sa Kalingap team dahil talagang nakakaiba nga talaga si Kalingap Edu at meron na rin talaga silang pinagsamahan. Marami nang naiambag si Kalingap Edu sa kanyang buhay at marami na itong naitulong sa kanya. Kaya naman hindi natin masisisi si Veancy kung ayaw niya nang palitan ang kanyang love team. Ngunit sa kabilang banda ay sinabi niya rin na importante pa rin ang opinion ni Kalingap Val at Kalingap Rab na talaga namang nagmamanage sa kanya. Kaya ito din ay kanyang inirerespeto kahit iba pa rin ang kanyang gusto.
Ng puso ko.
Kung sakali ano ka ni Kuya Val sa iba, ano Eds?
Hmm. Grabe. Siguro ano, kung love team lang naman, pwede. Pero hanggang dun lang, pero kung personal sa ano na totoo, naku, parang mahi siyempre parang ayoko.
Pag sa totoong buhay. Ano ba yung totoong buhay?
Gusto niya si Veancy talaga.
Si Beyonce na. Si Beyonce.
Grabe! Ayan. Kinakabahan na po si <laughs> Veancy. Walang nagkakalamansi, guys. Mga matatag. Ano? Para kay Veancy, di ba? Nung nakaraan, di mo na, di mo ito nasagot. Crush mo ba si Eds? Or naging crush mo ba si Eds? Uy! Ah! Sumagot na! Sumagot na, guys! Wala na. Wala nang bulong si Doctor Love.
Naku, kinabahan talaga ang lahat ng mga viewers pati ang Kalingap team dahil sa sagot ni Kalingap Edu dahil pumayag siya na iba ang kanyang ka-love team, ngunit kinlaro niya naman ito. Hindi naman daw talaga siya papayag na iba ang kanyang ka-love team sa Kalingap team, ngunit kung sasabihin man ni Kalingap Val at may iba itong plano para sa kanya ay talagang papayag siya. Ngunit kung sa personal na buhay ay hindi niya hahayaan na iba ang kanyang makalove team at siya pa rin daw ang masusunod kung sino ang kanyang gusto sa kasalukuyang panahon. At ito nga ay si Ate Veancy. Kaya naman isang ngiti ang gumuhit sa labi ni Ate Veancy noong marinig niya ang mga words galing kay Kalingap Edu.
Uh, eto, Veancy, ano? Kung invite ka ni Eds na magbakasyon, kayong dalawa lang, may nag-sponsor, papayag ka ba?
Hindi po.
Grabe. Anong masasabi mo doon, Eds? Di daw siya papayag. <laughs>
Okey lang.
Okay lang.
<laughs> Ano siya minor pa siya, eh, bawal saka siyempre mas maganda kung ano, may kasama.
Uy, grabe ka, Eds.
Kitaan niyo talaga siya.
Okay, okay, okay. So, wala pa rin nagkakalamansi, guys. For Edu, ay kay Veancy muna, ano. Naniniwala ka ba, Veancy, na, ka, na may magsusuporta pa rin sa'yo kahit wala kang love team?
Siguro po, <chuckles> ewan ko po. <chuckles> Hindi ko po alam kung opo.
Di mo alam. Ah, di mo masabi, parang ganun. Ikaw, Eds, sa tingin mo, kung si Veancy walang ka-love team, sa tingin mo may masuporta sa kanya?
Kinilig talaga ang lahat noong malaman na mutual ang nararamdaman ni Kalingap Edu at Veancy. Ito nga ay na-reveal sa ating Kalamansi Challenge Part two ngayong araw. Ngunit nakakatuwa at nakakahanga talaga si Veancy na kahit gusto niya ang isang tao ay meron pa rin talaga siyang mga boundaries dahil nga minor pa siya. Sabi niya ay hindi talaga siya papayag kahit ito ay sponsoran na silang dalawa lamang ang lumabas sa isang trip. At sabi naman ni Kalingap Edu na nagpahanga sa lahat na hindi naman daw talaga ito pwede dahil minor pa si Ate Veancy. Nakakatuwa dahil nirerespeto niya ang kanyang babaeng minamahal at marami pa tayong matutunghayan sa mga susunod na video. Abangan ang iba pang mga questions na kanilang sasagutin. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.